Hello guys! Ayan, magluluto po tayo ngayon ng ginataang alimasag, my own version. Nilagyan ko po siya ng mais, pechay at saka ng uh, malunggay. Yan, ang main ingredients po ay ang alimasag. Yan, murang-mura po ang alimasag ngayon kaya try po natin maggata. Yan, luya, sibuyas, bawang, sili, yan ang alamang, at lagyan ko po siya ng mais, ng malunggay, yan. At saka ng dahon ng pechay. So, yan lang po. At saka ang uh, gata, powdered gata. Yan, ang ating uh, main ingredients syempre. So, ito nga po, gisa na natin ang ating bawang. Yan, so konting gisa, lagay ang sibuyas. Yan. Yan ang uh, pinaka ano, ingredients lang ng ating ginisang uh, ginataang alimasag. Siyempre, di mawawala ang luya para matanggal ang konting lansa. Ayan. Pagka naigisa na po, syempre, ilagay na natin ang alimasag. Yan. Kanya-kanyang version po yan, paano po lutuin. Pero sa akin po, ginisa ko po muna ang uh, alimasag. Sa luya, sibuyas, bawang, yan. Tapos, ilagay ko na po ang yan, alimasag. Kunting uh, gisa lang po siya. Pag medyo nag-iba pong kulay, yan, eh, nilagay ko na po ang ating uh, gata. Ayan. So, depende po sa gata na ilalagay nyo, gaano kadami. Ako po medyo dinamihan ko para ma-absorb po ng uh, alimasag yung gata. Ayan. Ganyan lang po siya kasimple guys. Tapos, nilagyan ko rin po siya ng paminta para may added uh, spicy. Ayan. Then, para po sa pampalasa, nilagyan ko rin siya ng alamang bagoong. Ayan. Bagoong alamang. Ang nilagay ko po ay uh, uh, kalahating kutsara. Tapos mamaya dagdagan ko, dagdagan ko pa po yan. Depende po yan sa panlasa nyo, gaano po kaalat. Yan. Yan po siya. Tapos nilagyan ko na rin po ng sili. Yan. Tapos pinakuluan ko yung gata. Yan. Everything. Tapos habang kumukulo, nilagay ko na rin po yung ating uh, mais. Para po yung mais ay uh, ma-absorb din po niya yung gata. Kasama po ng alimasag. So, sama-sama na po sila dyan, di ba? Yan lang po siya kasimple, guys. Yan. Ang ating ginataang alimasag. Yan, ang nagpapasarap po talaga dyan yung uh, gata. Ma-absorb ng alimasag yung gata. So, ganun lang po kasimple yan. Pag nakita na po natin na medyo uh, natutuyaan na po, ilagay na po natin ang ating pechay para maluto na rin po siya. Kunting uh, uh, luto lang po sa pechay, madali na po maluto yan. Kaya sinunod ko na rin po ang ating malunggay. So, ganun lang po kasimple.
Then, mga ilang minuto lang po, ayan, luto na po ang ating ginataang alimasag na may mais, pechay at malunggay. So, luto na, ready to serve na. Kaning mainit na lang po ang kulang. Tara, kain na po. Let's eat!